Na isang magandang araw mga kaprobinsya. Kasama nga pala natin si Kuya Aldrian, no? Pinakamalupit. Ah, nandito na tayo sa ilog ngayon. So dahil uh, tawag niyan, kumalma-kalma na yung panahon. So wala nang baha. Pupunta tayo ngayon dito sa gubat na naman. Ayan, as usual, nakatupat tayo. So isang lakad, dalawang content. Siyempre, hindi pwedeng isa-isa lang. May hirap ba, malayo maglakad. So may titingnan tayong prutas, yung uh, vine fruit na kalyat. So nung nakaraan kasi nakita na natin to na medyo maliliit pa. So ngayon, i-check natin kung tawag nun, kung gaano na ba sila kalaki o baka naubos na. Central, let's go. Tawid tayo. Malalim kaya to? Lakas ng agos ah. Kawawa yung ano natin dito. Kawawa yung cellphone natin dito pag nagkataon. Goodbye world. Agay.
Giveaway.
Giveaway. Okay nga. Wag naman. Ah, kaya. Grabe ang agos guys. Ayan oh. Oh, wala na. Okay. Wala lakas ng agos no. Ayan, nakatawid na tayo. Dito na tayo. Kunting lakad na lang to. Let's go, let's go. Ayan mga kaprobinsya, tingnan nyo naman yung dinadaanan natin. Panay tubig ano. Grabe. Apekto to ng baha. So ayan siya, uh, hindi naman delikado masyado dito sa atin dahil nga yung inapakan natin eh, wala namang matatalas na bagay ano. O kung ano mang mga sanga ng kahoy ganyan. Dahil buhangin at bato lang siya, batuhan. So yun. So ayun na mga kaprobinsya, uh, nandito na tayo, malapit na. So ayan na yung puno na pinakamalaki na pinagtatayuan ng kalyat. Ah, pinagtatayuan na, ah, ginagapangan niya para pataas. So sana lang meron pang bunga ano. Tingnan natin dito sa malayo muna. Parang wala na yata pre. Grabe, naubos na siguro. So ayan guys, ah, wala na. Naunahan na tayo, di lang ng ibon siguro. Ayan, so ito yung puno ng kalyat, yung baging na yan. So ayan, napakalaki. Ang problema lang is wala ng bunga. So nakagapang siya dito sa may pinakamalaking puno ng tambulian ano. So itong tambulian na to, ayan guys, siguro mga nasa limang dipa. Sobra boy. Mga anim or pitong dipa yung laki palibot. So grabe lapad. Ayan. Wala na tayong naabotang kalyat. Sayang. Ay.
Kinakain daw din kasi ito ng ano eh. Tawag sa amin dito is kabog. So yun. Lugi. So ayan guys, ah, wala talaga, next season na. Hanggang dito na lang yung ating ano no, video. So at least pinuntahan natin para maipakita sa inyo. So ganito yung dahon ng kalyat. Ito siya. Ito, ayan. Ganito siya. Bagin lang. Ay, ito. So may mga bunga pa siya, boy. Ito guys, oh. Ayan oh, may bunga pa nga oh. Ayan guys. Teka, pakita natin ng maayos. So ayan guys, nandito may may bunga din siya, kaso lang hindi ganun ka ano. Hindi ganun ka dami. So ito siguro yung mga tira-tira na, yung huli na lang na bunga. Ayan, dito punta natin. Asan na yun, boy? Nakita ko yun eh. Nagtago bigla. So ito isa, ayan oh. Ah, ito siya. Then ayun oh, boy. Kita mo? Ayan guys oh. Ayan. So maliliit pa to, mga bata pa. Yung nandun kasi matatanda na yung nakaraan, kaso nga lang nakuha na. So ito yung isa. Ganito yung bunga niya guys, nakapiling siya. <coughs> Kapag inog na kasi yan guys, parang pula-pulahin na siya. So ayan, akala ko nabigo tayo na makakita ulit ng bunga niya. Hindi rin naman pala. Ah, nagpapasalamat tayo, may nakita pa tayo dito, no. Ang problema nga lang, hindi pa siya matanda. Hindi pa natin pwedeng i-harvest. Tsaka kuntian lang masyado. Isa din kasi ito sa problema ngayon. Yung mga prutas, mga wild fruits dito sa Palawan is hindi sabay-sabay nagsibungahan. Maliban dun, eh, yung kanilang bunga eh, hindi ganun kabastante, hindi tulad ng dati, no? So kaya ngayon ito, lugi yung biyahe. Pero okay lang. Ayan, tara. So ayun, hanggang dito lang guys. Uh, maraming maraming salamat sa maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Buhay Probinsya T V tsaka dito sa ating Facebook mismo, no. Uh, inaanyayahan ko kayo guys na mag-subscribe dun sa ating uh, YouTube channel na uh, Buhay Probinsya T V. Ayan, uh, ilalagay ko na lang sa baba yung link, ano. Then sa ating Facebook siyempre dito, ayan, uh, pa-follow naman. So ito lang yung kino-content natin dito guys. Minsan yung buhay-buhay natin, simpleng buhay dito, tsaka maliban doon siyempre pinopromote natin yung lahat ng mga wild fruits dito sa Palawan, no. Para hindi lang dito sa atin dumami, mas makilala pa sa ibang lugar. Ayan, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat.